Tanda mo ba nung ikaw ay nagipit? Mangiyak-ngiyak kang sa akin lumapit? Hiyang-hiya ka noon, namimilipit. Nang pakay mo sa aki, iyong binanggit. Puso ko'y nahabag sa iyo'y naawa. Diskumpiyado may wala akong magawa. Sa mata mo kasi gumilid ang luha. Perang inutang mo'y hinugot sa pitaka. At ika'y nangakong ako'y babayaran, makalipas lamang ang isang buwan. Dagdag mo pa kita'y pagkatiwalaan, pangako mo'y aking mapanghahawakan. Subalit nang lumipas ang isang buwan, ni anino mo'y hindi ko matanawan. Utang mo ba'y iyon nang nakalimutan? At sadya ba na ako'y iniiwasan? Doon sa bahay mo kita'y pinuntahan upang singilin na pera mong hiniram. Ngunit nang banggitin ko ang iyong utang, na high blood ka yata't nagalit-galitan. Nang mangutang, para kang tupang kay bait, naninikluhod kang sa akin lumapit. Nang singilin kita, ikaw ay nagalit. Animo'y tigre ka, naubod ng bangis. Sa nangyari, labis akong nagulantang. Nagmamadaling bahay mo'y nilisan. Nang ako'y makabawit, nahimasmasan. Nagpasyang utang mo'y kalimutan na lang. Nakakahiya, bansag na balasubas. Kaya't sa mga utang, huwag kang tatakas. Obligasyong itong dapat hinaharap. Ito'y pangako mo na dapat matupad. Ang mangutang ay hindi naman masama, lalo na't kung paggagamitan nito ay tama. At kung sino man sa iyo'y magtiwala, sikapin mo sanang di ka masisira. Hangga't maaari, utang ay iwasan. Kinikita mo'y pagkasyahin na lamang. Sa mga makabuluhan, pera'y ilaan. Luho at bisyo, iyon nang talikuran.